Hi! For today's video mga kamami ko, at ayan nga ang team resort na atasan ni Boss M na maglagay ng banderitas dito sa aming barangay dahil nga 10 days before fiesta, yung Barrio Fiesta na tinatawag ng St. John the Baptist. Ayan, San Juan Bautista Fiesta dito na June 24. Kaya naman ang team resort ay ayan. Ayan, ito yung second batch na pag-aayos ng... <laughs> Nahuli ako ni Boss M! <laughs> Ayan, ito yung second batch ng pag-aayos ng banderitas dito sa Purok 4. Kaya naman po, nagtambak ang mga tao dito. Ayan. At ayun po yung isa oh, nasa bubong, nagtatali. Ayan yung tatlo. Ayan, yung team resort na yan. O, kita nyo. Nawala si Boss M, nagtago na ayaw. <laughs> Ay, nagpapabideo. Nagpapabideo. Ay, isama ko daw siya sa vlog ko. Tapos biglang nawala.
Ayan po, may bata pang maliit na gustong tumulong. Ngayon.
O, kaya naman po, damarites sa mga kapatid ko.
Ayan na. Ayan na, ayan na.
Ay, Tia! Tia! Tia!
Marlita! Hello!
<laughs>